Good evening, guys. For today's vlogging, guys, na ako diri sa akong vlog vlog karon na muratag ata ani og nagpagwapo-gwapo dahil para makuha na sa views, eh, bot-bot. Uh, nag stress stress, nag interpersonal pa siya. Oh, tanawa ko oh, nag oh, watay wala ni. Unsa man ni atong kinabuhi kay daghan man kay mga ano challenges, daghan kay mga ah nag-uwan pa na nag atlan pod na ulan pod ang pag voice over mo ratag kuan ani tala. Mm, tanawa. Ah, nag-stress siya siya kaugalingon, mura siya tala, mura siya kuan. Tanawa ko, oh, nagtala-tala na ko, nagmuni-muni na ko. Yeah, bakit ikaw napili? <laughs> Nagmuni-muni na siya. Oh. Ah, nag-stress na ko. Mahal niya ba ako? Joke, joke na dahil. Uh, didala ko niya. Uh, gigugma ba ko niya? <laughs> Bot bot. Gigugma ba ko? Niya? Gikas, gi-flashback. Ito na, gi-flashback ba ko niya? Gi-flashback na ito, di direct flashback. Sa painomdom. <laughs> Kaya natanawa lagi, uwan na lagi kaayo. Perting uwan na na sa mua. Magpagwapo-gwapo na ko niya. Oh, grabe, grabe gwapo kayo ko. Oh. Mm. Laban lang, ingon siya, laban para sa pangarap. Wag dili ta mo papildi, bisag pildiro ta. Magpadaog lang ta. O kinahanglan nato na makapadayon ta. Mm. Ngisi-ngisi lang siya. Ngisi-ngisi lang ko para maka income, maka-income og five million. Joke ra day. <laughs> Yeah, bot-bot maka five million. Grabe eh, daghag uwan. Daghag uwan. Uwan kayo. Atla na eh, pumunta ning voice over eh. Ah, nag-interpersonal na siya, nag-stress na siya, mura na siya kuan, tala. Mm, ambot. Nag-stress na siya. Mahal ba ako? Ano ba? Ano? Nagmarites na ko dira. Nagmuni-muni na ko na mahal ba ako sa akong kaugalingon? Kinahanglan ako na importante ang pagmamahal sa akong kaugalingon. Eh, bot-bot. Uh, tanawa, tanawa, naglinga-linga siya sa iyang mga kamarites. Mahal ba ako? Eh, bot-bot. Magigugma ba ko niya? O an pray nato na makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo ug makapabilin ta og happy happy lang ang earth, happy happy lang, dili lang ta kanang uh, pressure, kinahanglan humbleness, nang humbleness og naa pod diha ang Ginoo ug makapadayon lang ta sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Dili ta mag magpagarbuso, dili ta proud, dili ta competitive sa atong kaugalingon. Mao to, bye bye.